Okay, ito naman ang K R V Moto one eighty. Ang specs niya ay, uh, ito po, screenshot nyo na lang, Rangers, ha. Ang presyo niya one hundred ninety-five thousand nine hundred. Ang angas ng kanyang uh, design. Very sporty, talagang uh, patusok niya, 'di ba, yung mga <laughs> design na ginamit. Pero at the same time, yung feels ng scooter nandun. Nandun pa rin. At uh, again, may traction control siya. Meron siyang uh, A B S. Alright, and ito naman yung uh, kinapos siya ng konti for me, ha. Sana meron siyang windshield na medyo mataas. But still, it serves its purpose. Maganda ang forma kasi meron siyang flat footboard na very useful, lalo na sa ating mga daily commutes at kung ano man yung gusto mong dalhin. Mapapansin natin yung design dito from this side. Ayan, tingnan natin, di ba? So mula dun sa nguso, pataas ng ganon, and then, ayan na, papunta dyan yung mga linya at yung detalye. Yung upuan, napakaganda, napaka-comfortable, lalo na kapag yung maglo-long ride. Ang maganda nito, parang bobber style siya, no? Ang layo ng wheelbase, parang kala mo ang layo ng wheelbase nung, nung front and the uh, rear tires niya. Pero lalapitan natin yan at iisa-isahin. So from this side naman, from this angle, ayan yung itsura niya. Black, very elegant design, napakaganda. Uh, ng mga kurba niya, mga edges, wala akong masabi. Alright, so ito again, no, malambot ito. And then when it comes to your back ride dito, kakapit siya dyan. Ang sarap niyan, hawakan, very smooth. At yung mga stickers, mga decals, walang kaartehan. It's uh, just K R V Moto one eighty. And that's it. Ganun lang yun, Rangers. Kaya papansinin natin yung ilaw niya rito sa likod. Ang ganda ng kanyang ilaw na yan. Lalo na yung brake light. Kitang-kita yan kapag pinipiga mo, mapaharap man o likod. Yung kanyang mga lights na ginamit, actually, all of them are L E D na po. At kung titingnan natin dito, yung kanyang, yung kanyang uh, likod na ito na gulong ay uh, Maxxis tires na po. Quality na rin po ang Maxxis tires, Rangers. At hindi siya hindi na po siya ganun kadulas. one thirty by seventy by thirteen. Chain power po. Ito po yung bagong labas ni Kymco. Alam mo, alam mo yung ginagawa ni Kymco? Yung scooter na to, naka-chain power, pero scooter siya. So, only Kymco can do that. I, I'm not sure if others did that, you know. Pero si Kymco for sure. Ito na, ito na yung ebidensya. Ginawa niya na eh. So, yun, naka-unit swing arm. And makikita natin dito yung mga pyesa na ginamit ay, well, it's quality talaga. Ayan, oh. So, yung tapalodo niya, solid, oh. So, hindi na talaga tatalsik yung mga putik dyan kung ano-ano pa. Radiator niya nandito sa gilid, unlike yung mga ibang units nandun sa harap. So, ito naman yung uh, makikita natin, uh, wala siyang laman doon, wala siyang radiator. Alright, so tingnan natin yung kanyang manibela. Ang maganda rito, naked handlebar, pwede ka magkabit, magkabit, magsabit ng mga accessories na mas madali. And instrument digital panel po, yung kanyang mga, yung kanyang uh, panel, yung kanyang, uh, yeah.
So, makikita mo gauge, di ba? Yung mga information that you need. Ang cute dito, ang unique, yung kanyang signal lights nandito sa taas. Nasa taas. <laughs> Ang cute eh. Ang cute niya, grabe. <laughs> Natutuwa ako dyan. Parang kagaya dito sa likod eh, no? Nandyan yung kanyang signal turn lights eh. <laughs> Ang ganda nito. Ang angas nito. Yung bulsa dito sa baba, ayan oh, open na open siya. Maluwag. Open. And meron siyang utility hook dito. Ang cool nun, ang cool. Nakakatuwa, ang galing talaga ni Kymco. Ah, wala na rito. Wala na. Doon lang. But still, andito yung kanyang charging port. Yes, dalawa po. Dalawang U S B Type A. And ito yung kanyang tangke. And ito yung kanyang uh, alright. Ito yung kanyang tapakan. So, pwede mo i-stretch yan ha. For your reference, nine and a half po yung aking paa. Alright. Yan. So, maluwag. Maganda. Pwede maglagay ng bag, uh, whatever box or, or what, anything. And still, you'll be able to use this for your daily commute. Alright, so yun lamang, Rangers. Maraming salamat.